Academic Excellence Award with High Honors, Bangko Sentral Quiz Show Champion, DOST Quiz Bee Second Placer, Regional Qualifier, Special Awards, Communication Arts in English, Communication Arts in Filipino, Best in Social Science, Best in Mathematics, Best Science, Leadership Award, City Mayor's Leadership Award, City Mayor's Academic Award, Drama Member, Punong Patnugod ng Bukluran School Papers. Ilan lamang yan sa mga awards na nakuha ni Yeshaya Kate Abana Balad nang magtapos ito bilang class valedictorian sa kanilang paaralan sa Carig Integrated School sa Tuguegarao City, Cagayan. Handa na sana ang dalaga para sa pagpasok sa panibagong yugto ng kanyang pag-aaral sa senior high school. Subalit isang malagim na pangyayari ang naging dahilan, kaya naman maagang naputol ang daang tinatahak ni Yeshaya patungo sana sa kanyang mataas na pangarap at magandang kinabukasan. Samahan niyo po akong talakayin ang masakit na naging kamatayan ni Yeshaya Kate Abana Balad.
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos.
July 24, 2024 ng gabi, isang tawag ang gumulat sa tanggapan ng kapulisan sa Tuguegarao City tungkol sa nangyaring pananaksak sa isang dalagita sa Barangay Carig Norte. Agad silang nagtungo sa lugar bagamat gabi na ay maraming tao sa lugar na mga nakikibalita sa nangyari. Pagdating nila doon ay wala na ang biktima dahil naisugod pa ito sa ospital ng mga kaanak kung saan ito diniklarang dead on arrival. Maliban sa nagkalat na dugo at mga nagkakagulong tao, ay hindi na rin nila inabutan sa crime scene ng suspect na agad na tumakas. Sa kanilang pagtatanong, ang biktima ay agad na kinilalang si Yeshaya Kate Balad, 16 years old, at katatapos lamang ng junior high school. Si Yeshaya ay nag-iisang anak ng kanyang mga magulang. Ang kanyang ama ay isang security guard, ang ina niya naman ay isang OFW sa Taiwan. Nang isilang si Yeshaya, ay ang kanyang mga magulang na ang pinakamasayang mga tao sa buong mundo. Ganon din ang kanyang mga lolo at lola. Dahil nga nag-iisang anak, ay lumaki si Yeshaya na punong-puno ng pagmamahal at atensyon ng mga magulang, at lalo na ng kanyang lolo at lola sa side ng kanyang ina. Gayunpaman, dahil sa sunod-sunod na mga problema at pagdaan ng pandemya, ay hindi sapat ang kinikita ng ama ni Yeshaya na isang security guard para sa kanila. At para mabigyan ng magandang kinabukasan ng anak at makaipon ng puhunan para sa isang maliit na negosyo, ay nagdesisyon ang ina ni Yeshaya na magtrabaho sa ibang bansa.
Habang wala ito ay naiwan si Yeshaya sa pangangalaga ng kanyang mga lolo at lola kung saan siya natutulog. Subalit umuuwi din naman siya sa kanilang bahay na kalapit lamang ng bahay ng matatanda kung saan naman natutulog ang kanyang ama. Bata pa lamang si Yeshaya ay nakitaan na ito ng kakaibang husay sa pag-aaral. Mabilis itong matuto at talaga namang nag-e-excel sa lahat ng academic subjects nito. Hindi lamang sa academic nag-excel si Yeshaya dahil sa kabila ng pag-aaral ay nagagawa pa rin itong makilahok sa mga extracurricular activities sa school, gaya ng drum and lyre, at ito rin ang punong patnugot ng kanilang school paper na Bukluran. Taon-taon ay nagbibigay si Yeshaya ng karangalan sa kanilang paaralan mula sa iba't ibang mga paligsahan. Kaya naman marami ang humahanga at talaga namang tumitingalang kabataan kay Yeshaya. At sa tuwing aakyat ito ng entablado, ay proud na proud at lagi itong ipinagmamalaki ng kanyang kaanak, lalo na ang kanyang mga magulang. Wala ding bukang bibig ang kanyang ama kundi ang pagiging mabait at matalino ng nag-iisa niyang unika iha na si Yeshaya. Maging sa social media ay palagi nitong sinasabi kung gaano siya ka-proud sa anak. Kaya naman marami ang nagulat nang magawa nitong paslangin ang nag-iisang anak. Ayon sa report, ay kaaalis lamang ng ina ni Yeshaya noong July 16, 2024 para magtrabaho sa Taiwan. Naiwan si Yeshaya at ang ama sa kanilang bahay sa Carig Norte. Dahil sa nagdadalaga na, ay sa bahay ng kanyang mga lolo at lola natutulog si Yeshaya sa gabi at umuuwi naman sa kanilang bahay sa umaga para maghanda sa pagpasok. Wala ang kanyang ama sa araw dahil nasa trabaho ito. Ayon sa lolo at lola ni Yeshaya noong gabi ng July 24, 2024, ay naghahanda na sila para matulog nang dumating ang ama ni Yeshaya galing sa trabaho. Tinawag nito ang anak kaya naman umuwi ang dalaga sa kanilang bahay na ilang metro lamang ang layo mula sa kanilang tinitirhan. Hindi pa man lubos na nagtatagal si Yeshaya ay napabalikwas silang mag-asawa nang marinig nila ang sunod-sunod na sigaw ng dalaga na "Papa, wag Papa, Papa, Papa." Kaya naman agad-agad silang nagtungo sa kabilang bahay. Pagpasok nila sa loob, ayon sa lolo ni Yeshaya, ay nakita niya ang nakahandusay at duguan ang katawan ng kanyang apo. Agad-agad niya itong tinulungan, bagamat may katandaan na ay nagawa niyang maagaw mula sa manugang ang patalim na ginamit nito sa pananaksak sa apo. At dahil sa dihamak na malaki ang katawan nito at bata pa, ay hindi na nila ito nagawang mapigilan nang tuluyan na itong umalis at tumakas.
Dinala naman nila ang duguang apo sa pinakamalapit na pagamutan. Subalit dineklara ito ng emergency doctors doon na wala ng buhay upon arrival. Ito ay sanhi sa sobrang dami ng dugo na nawala mula sa biktima, na sanhi ng multiple stab wounds na natamo nito sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Base sa isinagawa nilang pagtatanong sa lolo at lola ni Yeshaya, ay napag-alaman nila na mahilig ang suspect maglaro ng online sabong at online casino. Nalulong ito sa laro at nabaon na rin ito sa kabi-kabilang pagkakautang. Ayon sa kanila ay nanghihingi ito ng pera sa anak na si Yeshaya. Nagkaroon umano kasi ng hindi pagkakaintindihan ng mag-asawa. At sa halip na dito ipadala ang pera, ay kay Yeshaya na pinapadala ng ina ang pera at ito na rin ang humahawak ng savings sa bangko ng ina. Ayon sa lola ni Yeshaya, ay nanghihingi ng pera ang ama ni Yeshaya sa kanya. Subalit tumanggi ang dalaga na siya marahil ang naging dahilan kung bakit nito pinatay ang nag-iisang anak. Dahil dito ay agad na nagsagawa ng manhunt operation ang Tuguegarao City Police. Nanawagan sila sa lahat ng maaaring makakita o makapagbigay ng information sa kinaroroonan nito. Hindi naman nagtagal ay kusang loob naman itong sumuko sa Carranglan Police Station sa Nueva Ecija. Mula sa Carranglan ay agad naman itong tinurn over sa Tuguegarao PNP para harapin niya ang kasalanang ginawa. Sa pagsuko ni Jude T. Asis Balad ay agad din naman itong umamin sa kanyang ginawa. Ayon sa kanyang salaysay, ay nagkaroon sila ng matinding pagtatalong mag-asawa na lubos niyang dinamdam. Ilang araw na rin siya na nakakaranas ng labis na depresyon, kaya naman ay naibunton niya ang galit sa kanyang anak. Sa tulong ng Overseas Workers Welfare Administration ay nakauwi naman ang ina ni Yeshaya para ihatid ang kanyang nag-iisang anak sa huli nitong himlayan. Samantala ay opisyal namang kinasuhan ng pagpatay ang ama ni Yeshaya na si Jude T. Assis Balad sa Prosecutor's Office ng Tuguegarao City at ito ay kinulong sa Tuguegarao Police Station kung saan ito hihintayin ang mga paglilitis ng kaso. Sa loob ng kulungan ay labis naman ang pagsisisi at paghingi ng tawad ni Jude sa kanyang nagawa sa anak. Bagamat para sa pamilya ay walang kapatawaran ang ginawa nito sa walang kalaban-labang dalaga. Habang nakakulong ay sinubukan pang kitilin ni Jude ang kanyang sarili. Base sa report ng mga pulis, ay nagpaalam umano ito na magtutungo sa banyo. Subalit napansin ng mga kasamahan nito na matagal na ito sa loob at marami pang gagamit ng banyo. Kaya naman ay pinasok na nila ito sa loob at dito ay dinatnan nila ito na duguan. Agad naman itong dinala sa Cagayan Valley Medical Center at nalapatan ng lunas. Base sa report ay sinaksak nito ang sarili sa liig at puson gamit ang pinutol na kutsara. Buti na lamang at agad itong naagapan. Sa kasalukuyan ay nakapiit pa rin ito sa kulungan at mahigpit na binabantayan ng mga pulis para hindi na maulit ang pagtatangka nitong pagpapakamatay.
Bagamat nagsisisi na sa kanyang ginawa, ay hindi ito sapat para maibsan ang sakit na naidulot ng pagkamatay ni Yeshaya. Kaya para sa kanila ay dapat lamang na pagdusahan nito ang kasalanan sa kulungan. Napakatalinong bata, isang huwarang anak na malayo pa sana ang mararating. Marami pa sanang karangalan na iuuwi si Yeshaya para sa mga magulang, na ayon sa kanya sa kanyang valedictory address ay ang kanyang mga inspirasyon. Kaya siya nag-aaral ng mabuti. Ayon kay Yeshaya ay mahal na mahal niya ang kanyang mama at papa, at ang mga ito ang dahilan ng lahat ng kanyang tagumpay. Kaya naman lubos na nakakapanlumo dahil ang taong tinuring niyang inspirasyon at lakas ay ang siyang taong walang awang bumawi ng kanyang buhay at pumutol sa kanyang paglalakbay patungo sana sa isang magandang kinabukasan.
Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.